Girls, 2 linggo na lang mag-uumpisa na ulit yung school. Diana, araw-araw mo sinasabi yan. Oo, Kitty, bakit? Hindi ka ba nalulungkot? Oo nga, nakakalungkot. Girls, gumawa ako ng listahan. 10 things na kailangan gawin natin bago mag-start yung school. Unang-una, kailangan magkabalikan si Coach Abby tsaka Teacher Mike. Cool! Pagbabatiin natin sila. Diana, wala ka na bang ibang alam gawin? Seryoso? Oo nga, ano yung pangalawang gagawin? Girls, yung pangalawa, kailangan umisip tayo ng bagong slogan. Kasi yung dati nating slogan, masyado nang outdated. Kailangan natin ng bago. Diana, agree ako dyan. Di ba, girls? Oo, tama. Girls, mga cheerleaders bunny kayo. Anong ginagawa nyo? Yan lang? Umupo ka nga dyan. Huwag kang makinig sa usapan namin. Wala kang kinalaman dito. O kaya, lumabas ka na lang. Go! Ha? At bakit naman kami aalis? Okay, sige na. Hindi na kami makikinig sa mga nonsense nyo. Okay, yung pangatlo. Girls, siguraduhin nyo na yung mga relationships nyo. Well, pati ako, kasama ako dito. Sigurado ako kay Sakat. Ako wala akong boyfriend. Excited na ako magka-boyfriend sa school. Basta ako, love ko si Zack. Sure na ako. Okay, so ako na lang pala yung hindi sigurado. Yung pang-apat, kailangan bumili ng gamit para sa school. Tsaka cool outfits, syempre.
Yes!
Wow! Diana, mag-shopping na tayo ngayon. Excited na ako. Oo, ngayon na. Hindi niyo ba nakita yung oras? Sa tingin ko sa weekends na lang. Nai-imagine ko na yung mga bago kong outfits. Panglima, kailangan makipag-friends tayo sa mga frogs. Nakakatawa naman itong mga bunnies na to. Gusto ko tuloy tumawa ng malakas. <laughs> Oo nga, ang dami nilang nalalaman. <laughs> Mga kalokohan. Ano ba yung mga yun? <laughs> Sa mga frogs? Anong nakakatawa? Oo nga, bakit kayo tumatawa? Mga bunnies kami. Meron kaming own rules. Always be the best. Kaya lagi kaming prepared. Pwede ba lumabas na lang kayo? Hindi kasi nila alam kasi hindi sila nag-aaral sa school natin.
Oo nga, kasi hindi sila mga sosyal.
Oo na, tatahimik na kami. Don't worry, 2 weeks na lang yung mga yan dito sa kwarto. Anyways, pang-anim, kailangan humanap tayo ng bagong bunny cheerleader. Diana, no! Para saan pa? Tingnan mo nga itong mga to, panira ng araw. Oo, hindi natin kailangan ng bago. Hindi, kailangan natin ng bago sa team. Diana, ano pa? Girls, yung 7, 8, 9, tsaka 10, wala pa. Tulungan niyo ako mag-isip bago mag-start yung school natin. Okay, Diana, mag-iisip kami. So ano ngayon yung uunahin natin? Eh di yung pinakauna, ayusin natin si Teacher Mike tsaka Coach Abby. Cool! Sayang naman yung araw. Nat, ano ka ba? Makikita mo naman si Zack mamaya. Okay girls, tara na. Ready? Oo, ready na kami. Let's go, girls.
Let's go.
Girls, huwag kayong magtatagal dito sa kwarto. Naintindihan nyo? Alam namin may isa sa inyo nagbubukas sa closet namin. Umayos kayo, ha? Oo, ginagamit pa yung makeup namin. Di ba sabi ko, huwag niyong pakialaman yung closet nila. Yan tuloy, nalaman nila. Hindi naman nila tayo nahuli sa akto. Okay na, umalis na tayo. Hayaan mo sila.
Oo, nainip na ako dito.
Tara, doon tayo sa trailer.
Okay girls, gumawa ako ng listahan.
Hello, frogs.
Hello, Ryan. Ito yung dapat nating gawin bago tayo pumasok sa school. Okay girls, una, kailangan bumili tayo ng mga bagong clothes.
Teacher Mike, ayoko talaga sila.
Pangalawa, i-paint natin yung car natin ng green. Kasi frogs tayo. Tapos pupunta tayo sa school, naka-green car, tsaka green uniform. Oo, all green tayong lahat. Ang cool, di ba? Okay girls, hindi pa tapos yung listahan. Pangatlo, kailangan natin i-date yung mga basketball players. <laughs> Well, yun yung hindi mangyayari. Imposible. Kailangan i-try natin para malaman natin. Okay, pang-apat, kailangan natin ng bagong slogan, tsaka bagong steps. Hello, Teacher Mike. Kumusta?
Hello, football players. Kailangan pala kayo kausapin ni Leila at Yana.
Tungkol saan? Loren, relax. Mag-uusap lang tayo. Tara, doon tayo sa trailer. Okay, yung panglima, sandali, nasa trouble yung football girls. Buti lang sa kanila yan, nakakainis sila. Oo, sana pahirapan sila ng mga rats. O, ayan na si Dima, pupuntahan sila. Ayun, oo, na in love na sa kanila yung football player. Eh, sino naman kaya sa kanila yung gusto ni Dima? Wag na nga natin pag-usapan yung mga yan. Okay, ano na yung pang-anim? Pang-anim, kailangan natin ng bagong outfit. Boys, pag natapos yung summer, manood tayo ng sine ha? Girls, balita ko, hindi nyo sinusunod yung rules dito sa country house. Di ba in-explain na namin sa inyo?
Kung ayaw niyong tawagan ko yung parents nyo, mag-behave kayo dito sa country house. Malinaw ba yun?
Bakit? Ano bang ginawa naming mali? Pangatlong araw pa lang namin dito, pinapagalitan nyo na kami. Hindi namin pinakialaman yung closet ng bunnies. Nancy, tumahimik ka nga. Masyado ka nagpapahalata. Girls, okay lang na pakialaman nyo yung closet ng iba. Okay? Basta, wag lang yung closet namin.
Tsaka balita ako kagabi, tumakas daw kayo dito sa country house. Totoo ba yun? Sabihin niyo yung totoo.
Okay na, hindi na namin uulitin. Promise. Gusto namin ng hot chocolate. Aalis na kami. Bakit ba laging problema yung mga girls dito? Lalo na yung mga athletes na yan.
Kalma lang girls, magiging okay din lahat. Hoy rats, anong problema nyo? Pinapagalitan nyo yung mga girls ko.
Girls, anong gusto nyo? Tatlong hot chocolate. Girls, tingnan nyo si Dima. Pinagtatanggol tayo. Ang cool. <laughs> Ang gwapo niya talaga, grabe. Gwapo talaga. Kaya sa akin siya, no?
Hi girls, matagal na ba kayo nagfo-football?
Oo, ilang taon na. Ikaw si Ryan, di ba?
Yes, I'm Ryan.
Wow! Gusto mo yata si Ryan, Nancy. Hi, I'm Alexa. Ryan, pinopormahan mo na yata yung mga girls. Tingnan mo si Dima.
Hi girls, anong gusto niyong orderin?
Chocolate! Kaya lang nag-order na kami.
Pizza, ako magbabayad ng orders nila. Ililibre ko sila.
Bravasti, pwede ko bang itry to?
Okay, sige.
Ano, bagay ba sa akin?
Oo, Julie, maganda ka.
Pwede na ba ako maging football player, ha?
Bakit naman, Julie?
Bravasti, yung mga athletes na girls, sumisikat, di ba?
Julie, hindi. Hindi ka magfo-football. Pero payag akong mag-dance class ka.
Julie, bakit dance classes? Doon tayo sa karate. Pinakita ko na nga yung mga sipa ko kay Patrick eh.
Bravasti, wag. Pag nagkarate yan si Julie, tapos pinagpracticean ka, hindi ka natatayo. Gigi, wag kang magsinungaling. Anong karate sinasabi mo dyan?
Kung Fu! Ipapakita ko sa'yo! Ganito!
Hindi na, wag na.
Kia!
Kaya Thomas, huwag mong gagalitin si Gigi. Tutumba ka. Okay Gigi, sorry na, sorry na.
Kaya umayos ka! Magaling na ako magkarate ngayon! Kaya walang mga away sa Akin, ha? Girls, mukha namang hindi problema pagbatiin si Teacher Mike tsaka Coach Abby. Kayang-kaya. Diana, hindi natin alam. Feeling ko, ayaw na talaga ni Teacher Mike si Coach Abby. Basta, itry natin. Okay girls, puntahan natin si Teacher Mike. Sabihin natin, Teacher Mike, may surprise kami sa'yo.
Girls, girls, sandali lang. Hi baby, ang tagal kitang di nakita.
Hi, Timur, ikaw na naman.
Hello, Nat. Wow, ang bango mo naman.
Romeo, lagi naman akong mabango, no?
Diana, baka pwede na natin patunayan yung feelings natin sa kanila.
Okay, patunayan natin yung feelings natin sa harap ng lahat. Dito.
Okay, Diana, tara, tara.
Girls, sandali lang. Girls, sa tingin niyo may pag-asa silang dalawa? O wala? Imposible. Walang chance yung Timur na yan. Nat, lahat naman may chance.
Nat, eh tayong dalawa, meron bang chance?
Romeo, may boyfriend ako. Timur, nakikinig ako. May 3 seconds ka.
Okay, Diana, gustong gusto kita. I-try natin. Kung hindi mag-workout, edi hindi.
Timur, hindi ako basta-basta nakikipag-date kahit kanino. Ano ka ba?
Bakit kayo ni Smiley? Hindi naman maganda yung relationship nyo, di ba?
Kaya nga ayoko na ng ganong relationship, di ba? Gets mo?
Diana, maniwala ka. Perfect tayong dalawa.
At bakit naman ako maniniwala sa'yo?
Bigyan mo naman ako ng chance.
Timur, bigyan mo muna ako ng time. Pag-iisipan ko. Huwag mo akong kulitin, pwede ba?
Okay, pero gaano katagal?
Ewan ko, siguro isang buwan, dalawa.
Diana, hindi. Masyadong matagal yun. Bibigyan kita hanggang bukas. One day lang, okay?
Timur, wag mo nga akong i-pressure. Wag kang makulit.
Diana, gusto kitang i-date. In love na in love ako sa'yo.
Okay, sige na, narinig ko na. Aalis na ako, marami pa akong gagawin. Diyan ka na.
Okay, bye. So ano, Timur? Anong balita? Bro, sa tingin ko, nai-inlove na siya sa akin. Good news to. Ano? Paano mo naman nasabi? Basta Romeo, nai-inlove na siya sa akin. Teka Romeo, talaga bang gusto mo si Diana? O ginagantihan mo lang yung kapatid mo? Ano bang sinasabi mo dyan, Romeo? Matagal na akong may crush kay Diana, no?
Hi girls! Kasama na naman ni Teacher Mike yung mga rats. Hi! Hi! Kailangan makausap natin siya ng maayos.
Hello, Bunnies!
Hi, Bunnies! Hi! Dapat ilayo natin siya sa mga rats. Let's do it! Ang yayabang naman ng mga bunnies na to.
Don't worry girls, alam nyo, maganda kayo sa kanila.
Siyempre naman, mga football players kami, no? Mas sikat kami kesa sa mga cheerleaders.
Alam nyo ba si Diana, ex-girlfriend ko yun, pero nakipag-break ako sa kanya.
Seryoso? Nakipag-break ka sa kanya?
Iniwan ko siya.
Good job, Dima. Heartthrob talaga siya.
Heartthrob talaga siya.
<laughs> Teacher Mike, kailangan ka namin makausap. Oo, importante to. Eh di sabihin niyo na kung importante. Walang sikreto si Teacher Mike sa amin. Bunnies, anong iinumin niyo? No thanks, pizza. Sandali lang kami. Teacher Mike, sumama ka muna sa amin. Hindi siya sasama.
Kung pag-uusapan natin yung mga football players, alam na namin yan.
Oo, pinapakialaman yung closet niyo. Okay lang naman yun, di ba? Alam niyo, Rats, wala kayong pakialam. Tumahimik na nga kayo dyan. Teacher Mike, para sa'yo to. Importante. Teacher Mike, sasama ka ba sa amin?
Te.
O dito ka lang, kasama ng mga security guards mo? Wow, na-touch naman ako. Teacher Mike, security guards mo daw kami.
O sige, tama na. Sasama na ako.
Teacher Mike, ano namang pag-uusapan niyo? Dito ka lang. Teacher Mike, dito ka sa amin. Ano naman kayang pag-uusapan nila?
<gasps> Leila, baka tungkol sa atin? Yana, may ginawa ba tayong masama kay Teacher Mike? Wala. So, tumahimik ka dyan. Well, Teacher Mike, meron gustong bumalik sa'yo. Oo, miss na miss ka na niya. Tsaka mahal na mahal ka. Teacher Mike, gustong makipagbalikan ni Coach Abby sa'yo.
<laughs> Ano ibig niyo sabihin? Hindi ako makikipag-date sa zombie, no?
Sandali lang, Teacher Mike! Maaayos mo to kapag kinis mo si Coach Abby. 3 beses. Tapos babalik na siya sa normal. Tapos magiging couple na kayo ulit.
Ano ba to, girls? Kayo lang nagplano nito?
Hindi, pinakiusapan kami ni Coach Abby. Teacher Mike, atin-atin lang to ha. So, ikikiss mo ba si Coach Abby mamayang gabi? Simple lang, diba? Tapos, back to normal. May coach na kami ulit. Diba? Love mo naman si Coach Abby. Sige na.
Okay, sige na girls. Dalhin niyo si Abby mamaya.
Okay, Teacher Mike. The best ka talaga. Teacher Mike, anong kailangan nila sa'yo?
Ayun girls, gusto nila magkabalikan daw ulit kami ni Abby.
Ano? Teacher Mike, wag! May stress ka na naman, Teacher Mike.
Pwede ba girls? Nag-iisip ako.
Yana, this is bad. Oo, Layla, very bad. Nakakainis tong blondie na to, ayaw akong pakainin. Wow, regalo? Kanino kaya to? Tingnan ko nga. Gaano ba katagal natin siya hihintayin? Girls! Saan ka ba galing, ha? Di ba sabi namin sa group chat, umakyat ka na agad? Oo nga, hindi ka ba nagbabasa ng messages? Huwag niyo nga akong sigawan, tingnan niyo yung nakita ko. Sa labas ng pinto, para kanino kaya to? Ano? Akin yan. Sigurado galing to sa secret admirer ko. Wow. So, nag-assume ka naman agad na sa'yo yan. Eh paano kung sa amin yan? Imposible yon. Ako yung pinakamaganda dito, no? Sa akin to. At bakit ikaw naman yung pinakamaganda? Kasi blonde ka. Girls, tingnan nyo. Bracelet na may bears. Ang cute. <laughs> Akala ko ba ayaw mo ng mga bears? Ano nangyari? Di ba frogs yung gusto mo? Obvious naman, meron dito na may crush sa akin. Magkaka-boyfriend na ako. One check na sa list. Sandali lang. Familiar tong box na to ah. Eh di sa stores, saan mo pa makikita yan? Oo, yan yung box na hawak ng bunnies kanina, di ba? Feel na feel naman ni Blandy. Sa kanya yung regalo. Pahiya ka, no? Bakit? Hindi na ba ako pwede magkaroon ng secret admirer? Ang cute talaga. Wow. <laughs> Blandy, nababaliw ko na talaga. Kailangan mo na magka-boyfriend. Alam mo, Blandy, ibalik mo na yan sa mga bunnies. Nakakahiya. Oo, sigurado sa mga bunnies yan. Wala naman magkakagusto sa'yo, no? Baka pumunta pa sila dito. Magka-trouble pa tayo. Alam niyo, girls, alam ko naman na sa mga bunnies to. Tinetest ko lang kung magiging masaya kayo para sa akin. Well, halata naman, ayaw niyo ako maging masaya. Ibalik mo na yan. Ako? Ikaw yung nagdala dito niyan. Kainis! Guys, magkakabalikan na kami ni Mike ngayon. Sasabihin ko sa kanya, Mike, kiss me. Promise, magiging mabait na ako. Sa tingin niyo, maniniwala siya sa akin, ha?
Kung ako si Teacher Mike, hindi ako maniniwala sa'yo.
Thank you, Kev. Sinira mo yung moment ko.
Kung mahal ka talaga niya, maniniwala so, gano'n na lang, Abby. Hindi mo man lang ako binigyan ng chance. Manahimik ka nga, Zoop. Di mo nakita, in love siya kay Mike. Ano ka ba?
Alam mo, Zoop, kung anong ayaw ko sa'yo, ang dami mong gusto. Sabi mo gusto mo ko. Tapos si Mary. Sino ba talaga yung gusto mo? Buti pa si Mike, love na love ako. Kev, in love si Abby tsaka Mike, katulad nating dalawa.
Oo nga, sinabi mo pa. So ibig sabihin, Abby, aalis ka na dito sa bahay? Mamimiss ka namin, no?
Kung nakausap na ng mga girls si Mike, pupunta yun dito.
Alam mo, Abby, kapag umalis ka na dito, magpa-party kami.
Kev, ano ka ba? Friends na kami ni Abby ngayon.
Magpa-party kayo habang ako nagluluksa. Mamimiss ko si Abby, no? Hindi mo naman kailangan malungkot, no? Malapit na yung school. Magkikita-kita rin tayong lahat.
Hello everyone! Coach Abby, may good news kami sa'yo. Ready ka na ba? Mag-ayos ka na. Hinihintay ka ni Teacher Mike. Magbalikan na daw kayo. Ikikiss ka na daw niya. Kaya be ready. Oh, my babies. Thank you so much. House, sana hindi mo ako mamiss kasi ako hindi kita mamimiss. Abby, ako mamimiss kita. Makakaget over ka rin.
Abby, mamimiss namin yung stretching natin tuwing umaga.
Sakat.
Abby, I will always love you. Okay, Coach Abby, good luck. Magkita-kita tayo sa school.
Malungkot na ako tuloy. Gusto ko nang umiyak. Kev? Okay, Coach Abby, mamaya ka na umiyak. Tara na. Naghihintay na si Teacher Mike. Tara na. <laughs> Goodbye, friends. Coach Abby, tara na. Guys, mamaya na lang. Bye, Abby. Sa school ko na lang ipapakita yung zebra team ko sa'yo. Bye.
Zalina, wala ka pa naman zebra team, di ba? Hoy, Kitty, nasan yung kiss ko? Mas importante yung gagawin nila kaysa sa kiss mo. Okay guys, bukas, mamili na tayo ng gamit sa school. Ano kasi tawag nila doon? Back to school! <laughs>
<laughs> Heartthrob talaga tong si football player, Dima. Grabe siya. Tinignan niya ako 3 times, tapos kumindat pa sa akin. Girls, sinasabi ko na sa inyo, sa akin si Dima. Isuot ko kaya to sa date namin. Magugustuhan niya kaya? Hindi, hindi siya sasama sa'yo sa date. Makikita niyo, ako yung ide-date niya.
Huh? Football players?
Teacher Mike? Bakit? May kasalanan na naman kami? Ano na namang sabi ng mga rats?
Hindi girls, wala. Pero kailangan nyo lumabas dito sa kwarto. May importante akong meeting ngayon.
Teacher Mike, hindi kami aalis. Oo, kwarto namin to.
Oo, kwarto namin to.
Oh, Teacher Mike, nandito ka na pala. Football players, umalis nga kayo dito. Sige na, labas. Doon na kayo sa bathroom. Mag-brush na kayo ng teeth.
Abby?
Okay, sige.
Okay, sige.
Aalis na kami.
Aalis na kami. Mike, I miss you so much. Patawarin mo ako sa lahat. I love you.
Abby, totoo bang na-miss mo ko?
Oo, sobra.
Kahit ako, Abby, miss na miss kita.
So, pwede na kayo mag-kiss. Girls, 1.
Abby, let's kiss.
Babalik na ako sa dati. 2, 3!
Girls, hindi ako naging zombie, no?
Girls. Yes! <laughs> Oh my God! My face! I'm back! Thank you, girls! <laughs> Thank you talaga! Hindi ako babalik sa normal kung hindi dahil sa inyo. Mike! <laughs> You're welcome, Coach Abby. Basta kapag may kailangan ka, sabihin mo sa amin. Pero kapag naging salbahe ka ulit, ipapakiss ka na naman namin sa mga zombies. Kaya be a good girl. Kung hindi, magiging zombie ka ulit, okay? Girls, thank you very much. I promise, magiging mabait na ako sa inyo. Hindi ko na kayo sisigawan sa training. <laughs> Thank you, my girls. Mike, magkasama na tayo ulit forever. Oh, Coach Abby, masaya kami nakabalik ka na sa normal. At kayo na ulit ni Teacher Mike. Guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. See you on our next episodes. Thank you, guys. Bye! Anong nangyayari doon? Hindi ko naintindihan. Parang bumalik na yung coach nila sa kanila. Feeling ko mahihirapan talaga tayo sa mga cheerleaders na yan.
She was in love with a boy, in love with a girl, so in love with the world. So beautiful. She was in love with the night, the way the sun shines, all she needed was love to have to hold, and nobody could make her.